Oo.
Dito ka muna. Yan. Yan. Dahil mabait ka sa akin, tay, may ibibigay ako sa inyo.
Oo.
May ibibigay akong konting tulong, ha.
Oo.
Sandali lang.
Dito, may mga sinabi siya sa akin pero di ko lang maintindihan.
Bicolano ka, tay.
Oo.
Kaya hindi ko masyado maintindihan yung salita ninyo. Pero yung kabutihan mo, tay, naintindihan ko.
Oo.
Akin na yung kamay mo.
Dito ko na nga siya binigyan ng reward sa ginawa niya.
one thousand, two thousand, three thousand, four thousand, five, six, seven, eight, nine, ten thousand. Sandali lang, tay.
Oo.
Ayusin muna natin, ha.
Oo.
ten thousand na yan, tay, ha. eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five thousand, tay, para sa inyo.
Seventeen, eighteen, nineteen, nine. Oo. Sige na po.
Ano, tay, itago mo lang muna yung pera mo, ha?
Oo.
Ikaw lang ba mag-isa ngayon?
Oo.
Ha?
Oo.
Sige, itago mo yan, tay.
Sige.
Ilang taon ka na? Edad mo?